Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlog. Ngayon guys, sumibol na ang ating <laughs> ipinunlang talong guys. Yan. Itatanim natin siya guys dito sa ating nilinis na bakanting lote guys. Sa mahal guys ngayon ng mga bilihin, kailangan nating magtanim hanggat may mga bakante tayong pwedeng pagtaniman. O ayan guys. Yan, tatanim ko siya dyan guys. Ngayon guys, papakita ko sa inyo yung dati ko pantanim. Ginahukan ko na lang guys. Yan. Pinudpud ko lang siya guys dati nung tag-araw. Ngayon guys, may bunga na siya yun guys. Oh. Yun. Ito guys, noong isang taon pa, pinudpud ko siya guys. Ngayon, sumibol siya guys. Tapos ito pa guys, yung mga sumibol pa. Guys, may tanim din akong salay. Isa, dalawa, tatlo.
Apat, lima.
Tapos guys, pakita ko rin sa inyo yun. May, may mga bunga na guys. Yun. Cute. Yan guys. Ari pa guys yung isa. Yan guys. Meron din ako guys na tanim na dilaw. Pag tayo nagagata. May atis din. Meron din tayo guys malunggay. Yan. Yan guys. Ito yung bahay namin guys.
Nasaan na atis?
Yan. Yan guys. Tapos guys, pakita ko rin sa inyo yung aking kalamansi. Namumunga na siya guys. Wait lang guys ha. Pakita ko sa inyo. Ito guys yung aking kalamansi. Ay, may mga bunga na siya guys. Hindi na tayo kailangan bumili pa. Hi muna anak. Hi! Um, tara go. Parang Kathleen. Dini. Yan. Tapos guys, meron din akong sili.
Asan?
Pampaganang kumain. Yan guys. May sili din. May bunga din siya guys. Yan. Pumarini ka Kathleen. Dini Kathleen.
Hmm, ang liit.
Yan.
Hindi ang sili.
Ngayon guys, itatanim natin yung ating, yung guys na talong na yon, yung, ay kamay ko guys, kasi naggamas ako. Doon nagbunot ako ng damo. Guys, yung pinakita ko sa inyong talong, yun guys ay inaraw-araw. Tapos guys, ito yung violet na binili ko sa City Mart. Ipinunla ko siya dito guys. Ilang piraso lang. Tinry ko kung siya ay tutubo. Abay, tumubo nga guys. Di ngayon guys, ating itatanim. Pakita ko sa inyo guys pag natapos ko na siyang itanim. Ayan guys, tapos na natin itanim yung ating bagong tanim na talong. Yan guys, yun. Kita niyo ba? Ayan guys, oh. One, two, Three. Three. Four. Yung pang-aking anak laging habol. Four. Ano ba? One, two, three, four, five, six, seven. Guys, nakapito tayong puno ng talong na kulay violet, guys. Yan, guys. Di ba pag namunga na siya, kailangan na lang itlog at pantorta na. Yan, guys. Yan, guys, yung aking mga tinatamnan yan. Yan. Guys, yung salay, pag tayo nagluluto ako, guys, ng isda, nilalagyan ko ng salay sa halip na luya. O, diba? Nakamenos pa tayo. Kailangan natin yan, guys, ay magtipid sa mahal ng bilihin, guys. Yan. Guys, pag magagata, yun. Yan. Magandang buhay, mga kasari. Bye-bye. Bye-bye muna. Hmm.